Malinis na ng konti, no? Tsaka yung mga pula-pula na lumulutang dyan, mawawala yan mamaya. Hello guys, magandang umaga po. Maaga po tayo na napunta po dito kasi may lakad pa po tayo mamaya. Kasi nakalimutan ko po magdala ng alay kahapon po guys, nang dinala ko po si Christian dito, no? Nang pinagamot ko po siya sa Diwata. At bilang papasalamat po sa kanya, lilinisan po natin kahit konti lang yung balon. Kasi yun nga, konti lang po yung oras ko ngayon. Hindi ako pwede magtagal po dito, no. Papasalamat ko po, dala po ako ng ano, alay. Yung pajibar at saka yung itlog yung dala po natin. Para man naman matuwa po yung diwata. <clears throat> Dahil masaya po ako guys, dahil gumaling na po yung anak ko guys, no. So, yan. Ipagpatuloy po natin yung pagpunta po sa ano, balon. So guys, sa lahat po pala na nakapanood po ng video ko po doon sa ano, bundok, nang may nasundan po akong parang misteryosong tao po na nasundan ko po doon sa bundok po guys. May kinalaman po pala siya sa pagkawala ng dalawa naming kapitbahay, no? Abangan nyo lang po guys yung upload ko po sa taong yun na nasundan ko po sa bukid. Sa bundok. Binalikan ko kasi kahapon guys, no? Pagkatapos ko na napunta dito, dinala ko po si Christian. Doon ko nalaman na siya pala ang dahilan ng pagkawala ng kapitbahay po namin. So sana po guys, sa susunod, mahuli po natin siya. So yan, tuloy-tuloy lang po tayo, no. Shoutout nga pala sa mga Supporters po natin dyan sa lahat ng mga taga-subaybay ng ating video po guys, no? Luzon, Visayas, Mindanao at saan man sulok ng mundo na nakapapanood ng aking mga video. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pong pagsubaybay po sa panonood ng aking video. At huwag niyong skip ang ads guys para naman po kumikita po ako tayo sa YouTube, no? Yun po, maraming salamat. Masid muna tayo guys bago tayo lalapit sa Mahiwagang Balon. <clears throat> Baka nandyan yung diwatang itim. Buti na lang kahapon guys yung punta po kami dito. Yung nabutan po namin dito, yung diwatang puti, pero hindi ko po siya nakita guys. Pero si Christian parang nakita niya, no? Kasi si Christian ay ano yan, parang magkaibigan na rin po sila ng isang diwata. Kaya siguro napapakita sa kanya. At tinulungan po siya, no? Ginamot po siya. Sana lang po maging kaibigan na rin po kami ng diwata. At sana bigyan niya ako ng pangdepensa, no? Kahit saan man ako magpunta, bibigyan niya ako ng protection. Ikot-ikot muna natin itong kamera po natin. Baka may mga tao nagmamasid dyan. O kulto. Kulto, bandito. Kasi po dito po guys, itong balon na to, lahat ng kalaban po namin ang nakakatalo itong tubig sa balon. Oo. Kaya lahat ng ano, nawaan ng kulto, nawaan ng aswang, dito namin dinala. Kaya itong balon na to, binabantayan na po ito kasi marami po kasing nagpunta po dito na mga kulto. Gusto nilang kukunin tong balon na to. Buti na lang po nandito yung diwatang itim. Oh, puti. Hindi sila makalapit po guys. So magpapasalamat po tayo sa diwatang puti kaya para kasi yun, walang basta-basta makakuha nito. Kasi malaking tulong to sa mga tulad namin na nangailangan ng tulong.
<coughs> Totoo ba po yung nakita ninyo na kahapon parang may ano, may kumikinang na mga star? Kasi mas marami po kasing nagko-comment, ang ganda daw tingnan. Marami daw star na paikot-ikot, makulay, makulay. Pero wala naman po akong ano no, nakita kahapon. Siguro sa camera lang po siguro yung nakita. Hindi nga ako nakakita sa Diwata eh. Pero salamat na rin. Nandyan siya. Dito na po tayo sa ano guys, tubig balon. Magandang umaga po. Diwata. Diwata. Magandang umaga po. May dala po akong alay po para may dala po akong alay para sa iyo. At sana ikasaya mo, no? Bilang papasalamat ko na rin sa iyo na tinulungan mo yung anak ko na si Christian. At siguro linisan din natin to kahit kunti lang. Kasi pag aapak tayo dyan, mas lalong lumalabo yung tubig. Pero okay na yun. Basta malinisan natin ng konti guys. Kasi hindi po ako nakapagdala ng ano, yung pala. Ay, guys. Diwata. Nagdala na rin po ako ng ano guys, yung bagakay. Bagakay ito guys, no. Pangontra to sa mga ano, aswang, mga kahit ano, magagamit natin to guys. <clears throat> Diwata, dito ko lang po ilagay po yung ano, alay Diwata, no.
Ilagay ko lang po dito. Ayan. Ito guys, magagamit natin to sa mga masama, sa mga ano, elemento, bagakay. Kulang po nga ito ng ano, patulis. Pero magagamit din to. Pang ano natin dito sa balon. Kuha. Hindi na siguro yan. Ito na po yung ano, yung mga dahon na nalaglag. Dahon para hindi masyadong lumalabo. Ito para agos yung tubig. Madulas. Yan. Malakas na po yung daloy ng tubig guys. Wala ko kasi yung dinala kong ano dito, yung box, para hindi masyado lumalabo, no, pag gagalaw itong tubig dito sa mga gilid kasi lumalaki na to eh.
Yan, yan. Wow. Parang masaya po yung diwata ko guys. Yan lang na to apakan. Diwata, diwata para hindi lalabo yung tubig. Ito lang gagawin natin. Yan. Ayan po guys. Malinis na yung konti, no? Tsaka yung mga bula-bula na lumulutang dyan, mawawala yan mamaya. Kasi malakas na po yung agos ng tubig dito. Ano ko po kasi. Yan. At maya-maya lang, hingi din tayo ng tubig sa diwata para may madala po tayong tubig kung saan man tayo magpunta. <clears throat> Kasi siguro mamaya, babalik naman po ako sa bundok. Doon sa may tao na nakita po natin, no? May video po ko kahapon. I-upload ko po mamaya. Inuuna ko lang muna tong ano kay Christian. At saka yung paglilinis po dito. Dala rin ako ng alay, no? Yan, oh. Diyan ko na lang nilagay sa may dahon ng saging, itlog at saka yung ano, budgie bar. Kasi wala naman po tayong ano, kapos po tayo sa budget, kaya yan lang muna. Mura lang naman yan, pero wala pa naman tayong sahod sa ngayon. Okay na yan. Importante may madala po tayo sa kanya.
Yung mga tinanim kong bulaklak po dito dati, yung naglilinis po ako, may tinanim po ako na bulaklak dito, nawala. At saka yung nilagay kong box dyan para magandang tingnan yung tubig balon. Kasi pag aapak ka dyan, lalabo yan. Kasi parang maputik po kasi ito eh. <clears throat> Malaki yung trabaho natin dito pag i-rehab po natin to. Pero sana pagdating ng panahon, lahat ng mga hunters magtulong-tulong po kami at lilinisan namin to. Kunin namin yung mga putik lahat at siguro lagyan na rin namin ng mga ano, yung mga bato-bato, yung balas para hindi lalabo. At saka lagyan namin ng parang bakod dyan para wala nang makaapak po dito. Oh, yan. Parang saya-saya ng diwata. Oh. Ayan oh. Napakalakas po ng ano, yung tubig, bumubula po. Okay lang po ba sa'yo, Diwata, pag gagawin po namin yan para mas maganda pong tingnan? Eh, mayroon din mga ano dito, yung tong mga saging, kaya hindi natin maputol-putol, baka magalit pa yung may-ari. May-ari naman po kasi ito. At saka parang so guys, hindi muna natin matatagal guys, no. Kukuha lang muna ako ng ano, tubig guys. Kasi parang may mga tao dyan sa unahan. Kuha muna tayo ng tubig. Siguro guys, no. Off cam lang po tayo. So yun lang po. Maraming salamat. God bless. Magandang umaga po.